Until now, marami pa rin naku-curious sa relasyon ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino. Kaya naman, maraming umaasa na sana sila na lang dahil pareho naman silang single. Pero ano tong revelation na ito ni Paulo na may inamin siya tungkol kay Kim? Ito na ba ang hudyat ng totoong relasyon niya sa dalaga? Ating alamin ang buong kwento ng kanyang revelasyon. Alam naman natin na ang personality talaga ni Paulo Avelino is tahimik lamang, man of few words ika nga nila. Samantalang si Kim Chiu naman ay madaldal at jolly person. Kaya sabi nga nila, opposite attract. Kaya ang sabi ng mga fans ay bagay yon kasi may mapagkakataon na talagang magsaswak sila at matututo sila sa bawat isa. Kaya nga minahal sila ng masa dahil sa ginawa nilang teleseryeng Linlang at nasundan pa ito ng My Secretary Kim dahil nga sa nakitaan ito ng great chemistry. At syempre, winish din ng mga fans na sila na lang din ang magkatuluyan. Total naman pareho silang single at wala naman silang karelasyon. Sa lahat ng karelasyon ni Paulo ay tahimik lamang ito. Pero pagdating kay Kim ay nagbibigay talaga siya ng hint na talaga namang nagke-care siya sa dalaga. Tulad na lamang ng pagbibigay niya ng flowers noong Valentine's Day, kung saan naman ay nakalagay na Kimberly, kasi yun naman talaga ang totoong pangalan ni Kim sa totoong buhay. Kung saan naman nagpasalamat si Kim sa kanyang Instagram account sa bigay sa kanya ni Paulo. Hindi naman natin pwedeng sabihin na gimmick ito dahil last year din ay nagpadala si Paulo kay Kim ng bulaklak kung saan kasagsagan iyon ng hiwalayan nila ng kanyang ex-boyfriend na si Xian Lim. Kung saan sinabi pa nga ni Paulo sa flowers ay, "Huwag ka nang malungkot, may bulaklak ka na." Yun pa ang sabi ni Paulo kay Kim. May pagkakataon pa nga na binibiro nga ni Vice Ganda itong si Kim na may dumalaw daw sa kanya sa dressing room. Yun pala ay walang iba, kundi si Paulo Avelino. Wala naman silang pinopromote that time.
Kung ating babalikan ang interview ni Luis Manzano kay Paulo Avelino tungkol sa special someone nga nito ni Paulo, napapangiti lamang si Paulo. At sinabi nga nitong si Luis ay, si Kim nga ba ang nagpapatibok ng puso mo? Sa tanong ni Luis kung sila na nga ba ni Kim Chiu, ang sagot lamang ni Pau ay ngiti at hindi ito sumagot. Kaya ang obserbasyon ng mga fans, dahil kung single ka ba o hindi, hindi rin siya sumagot. Kaya ibig sabihin lamang yon ay talagang sila na ni Kim at ayaw niya lang muna itong lagyan ng label o ayaw niya muna itong i-reveal. Instead, sinabi niyang marami silang similarities ni Kim. Mahilig silang mag-workout, mahilig din silang mag-jogging, at mahilig din silang mag-motorbike. Sabi rin ni Paulo na halos lagi silang nagwo-workout, nagja-jogging ni Kim. Kita naman dito, di ba? At tungkol naman sa pagbabike, spotted sila sa isang shop kung saan ay may nagbebenta ng mga bikes at dun din pinapaayos kung saan yung pink bike na katabi ni Paulo ay yun ang niregalo niya kay Kim Chiu. Sabi rin nila na halata naman na merong relasyon ito dahil kita mo naman kung paano mag-care si Paulo Avelino kay Kim. Diba? Halos sinusubuan pa niya ng pagkain. O diba? Tignan mo naman, ang sweet nila. At isa pang obserbasyon ay kung bakit na lamang pag nagbabaon si Kim ay nakikikain si Paulo sa baon niya. Kung sabihin lang natin ordinary love team lang ito, ay
Hindi na naman ako dinadala, nakikikain ako sa baon.
Nakikikain sa ulam.
hindi ka dapat kakain sa baunan ng kapwa mo
Nang, anong, anong mga ulam ang dala mo, Pim?
Kung ano-ano mga
artista.
Marami ang, pero
ulam.
At talaga namang ina-adjust pa ni Kim
marami ang hindi kinakain.
So, hindi siya kumakain ng meat.
ang kanyang baon para makakain ng tama si Paulo.
So, medyo in-adjust ko yung
At sa videong ito ay nilibre siya ni Paulo Avelino ng eyeglass. At sabi nga ni Kim ay thank you. Sabi lang naman ni Paulo ay maliit lang na bagay yan. At sa tanong ng karamihang fans ng KimPau, kung si Kim na nga ba at Paulo Avelino? Ang sagot ni Ogie Diaz doon ayon sa kanyang source. Inamin ni Ogie na sinabi ng malapit na source ay si Kim na daw talaga at Paulo Avelino. Pero sabi pa rin nga nitong si Ogie na pwede naman daw magsalita si Kim at si Paulo para iklaro ang mga nakuha niyang impormasyon. Kaya syempre lahat ng mga KimPau fans ay masaya sa balitang ito. Pero nirerespeto din ng KimPau fans na hayaan na muna nila na maging low-key ang kanilang relasyon. Sooner or later din naman ay aamin din ang dalawa sa totoong estado ng kanilang relasyon.
Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata at panoorin din natin ang kanilang movie My Love Will Disappear. Bye!